Magandang hapon po mga ka-farm. So muli, welcome to my channel, KAFARM TV. At ngayon muli, welcome po tayo dito sa atin pong demo area. So ito na po yung atin pong mga bulaklak na inisprayan ng partial hugas ng day 33. So dapat po ay day 32, ginawa natin day 33 dahil umulan, dahil po umambon nung day 32. So sa kasalukuyan po, ngayon po ay day 37 at bukas po ay day 38. So dahil po sa linggo, ipinagpaliban po natin yung atin pong hugas application. So bukas po day 38, tayo po ay magre-regular hugas. So ang atin pong content ngayong hapon na ito ay bumabase po doon sa katanungan ng atin pong mga solid na ka-farm. So una, marami pong nagtatanong, kailan daw po ba o ilang days bago po tayo naghugas? So ang unang sagot ko po dyan mga ka-farm, depende po sa sitwasyon. Dahil ako po ay meron pong tinatawag na emergency hugas sa akin pong mango protocol. Ang emergency hugas ko po ay ginagawa ko during 30 days sa regular na panahon kung inulan po ng full bloom. Subalit, kung hindi naman po regular na panahon o delay ang atin pong mga bulaklak, mahirap pong tansyahin ito kung tayo po ay magbibilang lang nang wala po tayong physical na pinapakita sa atin pong mga area base po sa bisa o sa laki ng mga pagde-develop ng atin pong mga bunga. Pangalawa, tayo po ay nagpa-partial hugas. Under KAFARM TV Mango Protocol, ako po ay nagpa-partial hugas ng day 32 kung undersize pa po sa munggo size dahil po sa malamig na panahon at mabagal po na pagdevelop ng atin pong mga butil. Tayo po ay nagpa-partial hugas upang maiwasan po natin yung direktang pagkasira ng atin pong mga bulaklak na dahil po sa insekto at sa punggos, sapagkat kung tayo po ay nagpabaon ng day 24 o day 25 at lumipas po ang 5 to 7 days, sigurado po na meron na pong pumapasok yan na iba't ibang uri po ng mga insekto. So ang ginagawa po natin sa day 32, bagamat maliliit pa po ang atin pong mga butil, ang KAFARM TV Mango Protocol po ay meron sariling mixing po ng akin pong mga lason. So sa ngayon, hindi ko po ito ma-share sa inyo sapagkat ako po ay nag-iingat din sa pagbibigay ko po ng mga impormasyon. Dahil nadadala na po ako o meron na po akong mga experience na kung hindi po ako nakasupervise ay nasisira lang po ang kanila pong mga area. Pangatlo, Ako po ay nagkakandak ng akin pong regular first hugas. Tandaan nyo po ha, ako po ay nagkakandak ng KAFARMTV Mango Protocol first regular hugas kung ang atin pong mga butil ay munggo size or corn size. Dito po papasok yung paggamit po natin ng mga insecticide na pwede na po at safe sa atin pong mga butil at sa atin pong mga bulaklak. May mga pagkakataon po na 32 days pa lang pero kasi laki na po ng munggo ang atin pong mga butil. Subalit dito po sa area natin na to, 38 days po bukas pero karamihan po ay munggo size pero marami pa rin po ang under munggo size ang lalaki. So ibig sabihin, hindi pa rin po tayo pwedeng gumamit ng masyadong matatapang na lason. Maliban po sa mga ginagamit na natin dati, ang buprofezin at ang pymetrozine. So, depende po. Ako po, gumagamit po kasi ako ng combination. Depende po kung isang mainit o isang malamig na lason or pwede pong parehong malamig na lason, basta't wag lang po na parehong mainit na lason ang atin pong gagamitin. So, sa panahon po nang ako po ay nagkakandak ng first hugas, lagi ko pong sinasabi, gumagamit po ako ng malalamig na lason para hindi po masira or magsigay ang atin pong mga butil. Tandaan nyo po, ang akin pong mga ginagamit sa akin pong mga video, sa akin pong YouTube channel, kung ano po yung nakikita ninyo, ayan po yung aking ginagamit sa akin pong mga activity. Subalit dito po sa area na to, ididetalye ko po sa inyo ang lahat after po ng demo sapagkat iba po ang sitwasyon ng klima at panahon sa ngayon na malayo po sa regular na panahon. So, pagpaumanhinan nyo na po mga ka-farm sapagkat gusto ko po, bago ko po ibahagi sa inyong lahat, ay after po ng demo na to, ay iisa-isahin ko po sa inyo ang lahat po ng atin pong naging mga activity. Sapagkat ang atin pong mga ginagawa dito ay base po sa akin pong pag-aaral kung meron pong mga ganitong uri po ng panahon sa atin pong mga area. Katulad po dyan sa area po ng Cagayan, Cagayan Valley sa may Rizal, Cagayan, may mga areas po na 28 days na ay sila po ay nagpapabaon pa lamang. Opo, totoo po yan. At shoutout po kay Boss John Ray Simon, isa po sa malaking kliyente natin dyan sa Rizal, Cagayan. Sila po ay 28 days ay nagpapabaon pa lang po mga ka-farm. At sila po ay naghuhugas ay 37 and 38 days. So nagpa-partial hugas po sila ng day 35 at sila po ay atin pong ginagabayan. Kaya lagi ko pong sinasabi, huwag po kayong magtatampo sa akin kung kayo po ay nagtatanong sa akin na wala po kayong ipinapakitang sizes ng inyo pong mga butil. Dahil maaari po na yung akin pong isasagot sa inyo ay makatulong, pero may mga pagkakataon po na maaaring makasira kung hindi po magiging tama ang atin pong mga magiging pag-aaral. Tandaan nyo po, ang Aking po mga ibinabahagi sa inyo ay base po sa aking experience. Ako po ay hindi isang certified professional. Subalit ako po ay nagpapasalamat sa mga manggero na nagpapatotoo na ang atin po mga ibinabahagi ay nakakatulong sa kanila at ito po ay nakakataba ng puso dahil bagamat sila po ay nagbabayad sa akin ng hindi naman po ganun kalakihan, ay napapatunayan po nila na sulit po ang akin pong serbisyong ibinigay sa kanila. Subalit ako po ay nasasaktan din dahil meron pong mga nagsasabi na tayo daw po ay hindi tumutulong ng walang bayad. Wala pong katotohanan yan. Ang nakakaalam lang po niyan ay yung mga tao po na tinutulungan natin. Sapagkat kung lahat po ay magiging libre sa akin pong tutorial, ay wala naman po akong ipapakain sa akin pong pamilya, mga kaparm. So katulad po ninyo, kayo po ay mga naghahanap buhay para isuporta sa inyong pangangailangan. Ako po bilang isang mango farming advisor, bilang merong may-ari ng isang uri ng protocol, ako po ay nagbabahagi sa paraan na alam ko, pero hindi naman po ako papayag na masasakripisyo po ang pangangailangan ng akin pong pamilya. Kung gusto niyo po ng exclusive tutorial, ang inyo pong kaparm ay nandito lamang. I-PM niyo po ako sa akin pong Facebook account, Leonard Misal, at sa Messenger. At ako po ay merong Facebook account. Kung ano po ang profile picture ko sa YouTube, yun din po ang profile picture ko po sa akin pong Facebook account. At mga kaparm, tandaan nyo po, ang inyo pong kaparm ay hinding-hindi nagbibigay ng kahit na anong advice o update kung wala po kayong ipinapakita na mga sitwasyon sa inyo pong mga area. Ako po ay hindi nagbibigay ng reseta sa anumang uri ng mga gagawin sa ating mga area kung wala po akong nakikitang kasalukuyang sitwasyon. Kung tayo man po ay nakapagsimula na, meron po tayo mga number of days at meron tayong specific na insecticide, pero yung dosage po nito ay magbabago at magbabago depende po sa sitwasyon, atake ng insekto at syempre sa hinihingi po ng pagkakataon. Tandaan nyo po, ang KAFARM TV Mango Protocol po sa induction pa lang ay meron pong ginagamit na insecticide. Sa first shot pa lamang po ay meron po akong ginagamit na insecticide. At ako po ay merong mandatory second shot kapag tag-araw sapagkat matindi po ang atake ng hoppers sa kasalukuyan. At pagdating po sa pabaon, hindi po tayo dapat lumampas ng 25 days or 26 days kung ang atin pong mga area ay maganda po ang pagbukas ng bulaklak. Subalit kung late po ang paglabas ng ating mga bulaklak at pagde-develop nito, pwede po tayo magpabaon ng 26 at 27 days at magpartial hugas po tayo ng 32 and 33 days. Subalit, Kapag ito po ay nagmunggo size, pwede po tayo mag-apply ng regular hugas sa atin pong mga area. Subalit, ako po ay nagbibigay lamang ng rekomendasyon ng mga ginagamit kong gamot sa akin pong Mango Protocol. Depende po sa akin pong karanasan, depende po sa sitwasyon at kung ano po ang kinakailangan. Subalit, kung ang inyo pong mga mangga ay inatake ng full bloom, ako po ay hindi, hindi magbibigay ng reseta ng kahit na ano pong lason dahil mas matatanggap ko po na masira ng insekto ang inyong produksyon kaysa masira po ng dahil sa insecticide na akin pong irereseta sa inyo pong gagawin, mga kaparm. Kaya muli, kung nais nyo po ay ang maayos na resulta sa ilalim ng KAFARM TV Mango Protocol, sundin nyo po ako 100% at maisisiguro ko po sa inyo, hindi man po 100% ay magkakaroon po ng magandang resulta, basta't paboran lang po tayo ng magandang panahon at syempre sa gabay po ng atin pong Panginoon. Muli, happy farming and stay healthy. God bless po sa ating lahat. Please subscribe KAFARM TV at soon makikita nyo po ang lahat ng resultang ito at ito po ay ibabahagi ko sa atin pong YouTube channel kapag po natapos na po ang atin pong demo. Tandaan nyo po, ang demo po ay dito nagbabase kung ano po ba ang magiging resulta ng atin pong mga ginagawa. Hindi nyo po kailangan itong gayahin kaagad. Ang hinihingi ko po sa inyo ay mag-observe kayo at pag sa palagay nyo po ay makakatulong, ay pwede nyo pong gawin sa inyo pong sariling mga produksyon. Subalit, kung sa tingin nyo po, ito po ay over expensive, ito po ay hindi effective, at lalo tigit, ito po ay hindi makakatulong sa inyo, nakikisuyo po ako. Tayo po ay tumahimik na lamang at hayaan po natin na yung mga baguhan ay matuto kung kayo po ay may sariling pamamaraan sa inyo pong pagpapabunga. Muli, happy farming and stay healthy. God bless po sa ating lahat. Ginagawa ko po ito para sa mga baguhan na walang alam pagdating po sa larangan ng pagmamangga. Kung kayo man po ay may mga sarili ng kasanayan, nirerespeto ko po yan. Ang akin pong lahat ng ginagawa ay para po sa mga wala pong alam pagdating sa mango industry na akin pong handang gabayan mula sa pagpabulaklak hanggang sa pagpapabunga. Kung ito po ang kailangan nyo, ang aking serbisyo, PM nyo lang po ako at ako po ay handa sa exclusive tutorial. Ako po ay nandito para sa inyo. God bless po. I love you all.